So, hello mga kasari. Ayan, kamusta po ang lahat? At sana mabenta po at hindi matumal, diba? So, gano'n naman talaga. May araw na matumal, may araw naman na hindi. So, dito sa aking tindahan, dahil nga palagi ko sinasabi is napakatumal. Yes, legit po talagang napakatumal na aking munting tindahan. Pero napapansin nyo na nababawasan yung aking mga paninda at araw-araw po akong nagdi-display. Ibalik jud mo, no? <laughs> Sige jud ka. <laughs> So, ayan, meron pang bumili. Binalik niya yung kulang niya. May mga kulang kasi siya. So, binalik niya. Sabi ko sa kanya, ibalik mo yung kulang kasi walang utang na yung papa niya dito. Dati kasi yung papa niya madalas umutang dito sa akin. Kaya lang, nabawasan na yung mga utang niya hanggat sa wala na siyang utang dito sa akin. So, sinasabi ko sa kanila na pag may kulang sila, ibalik nila kasi yung papa nila walang utang. Baka pag siningil ko is magulat na may utang pala yung papa nila dito. So, kahapon, nakapag-grocery ako mga kasali, pero iisang plastic lang at talagang literal na umabot lang talaga siya ng 1,237. So, konti lang mga kasari at isang plastic lang ang aking napag-groceryhan kahapon. So, palagi ko ang sinasabi sa inyo na matumal yung aking tindahan, pero madalas nyo naman talaga akong nakikitang nag-aayos. Pag ganun kasi mga kasari, nahayaan ko na munang maubos or kaya mabawasan yung aking mga paninda, saka ako bumibili. Kasi yung mga kita ko or benta ko sa araw-araw, talagang hindi ako nakakakota. Merong nagsabi sa akin doon sa pinost ko sa sari-sari store group ko na baka daw yung tindahan ko is nasa looban or baka daw yung tindahan ko is hindi kumpleto, ganun. So, totoo naman yung pwesto ko is talagang nasa looban at nasa dead end road po ako. Yung pwesto ko nasa dead end road. Tapos yung aking mga kapitbahay, mabibilang mo lang talaga. Sa mga kapitbahay ko, karamihan dito is malalaki. Kasi lahat sila, dalawang pulis, yung kapitbahay ko, tapos isang teacher. Tapos yung nasa harapan ko na bahay is yung asawa niya is nasa Amerika. Yung asawa niya naman is seaman. Although ngayon, yung asawa niya is nandito sila sa bahay nila. Kaya lang kahit nandyan sila sa bahay nila, hindi talaga sila dito bumibili sa akin. Nabibili lang siguro sila pag merong nakakalimutang bilhin dun sa may tiangge, sa nagro-grocery na kasi yung tatay. Kasi nga siguro yung mga anak, binabao nila sa umaga, ganun. Talagang nag-grocery na yung tatay. So, mabibilang mo lang at Ma-memorize mo lang talaga yung mga taong madalas na bumibili dito sa akin. So, doon naman sa nagsabi na baka hindi kumpleto yung aking munting tindahan, opo, talagang sinasadya ko po na hindi siya kumpletuhin. Maliban na lang po talaga doon sa mga mabibili at mga saleable na madalas na hinanap sa akin na paulit-ulit lang talagang binibili sa akin. So, kung ano yung mabenta sa akin, yun lang din talaga ang binibili ko. Ayaw kong maglagay ng mga kung ano-ano dito sa tindahan ko na hindi naman siya mabibili kasi natatakot nga ako na baka mamaya malugi ako or di naman kaya masisira yung mga panindang kung ano-ano mga nilalagay ko na hindi naman talaga nabibili. So, ang ginagawa ko mga kasari, pag matumal yung aking tindahan, iniipon ko po muna yung aking benta hanggang sa umabot siya ng siguro mga 2,000 o kaya 1,000, saka ko na siya pinapamili uli. At saka ko na dinadagdagan yung aking mga paninda. So, kunwari yung fita ko, dahil napakabenta ng fita ko, bumibili ako ng fita ng 3 pack. Kasi sigurado ako doon, isang linggo lang ubos yung 3 pack ko na yon. So, yun talaga ang hindi ko niwawala sa aking tindahan. At higit sa lahat, yung aking mga itlog, yan, hindi ko yan siya niwawala. Yung the rest, babawasan man, pero napakatagal. Kaya nga sabi ko, napakatumal. Kung kailangan kong mag-groceries, kailangan ko pa munang mag-ipon. Saka ako bibili uli. At kung bibili man ako ng mga paninda ko, hindi po ako kumukuha ng hindi saleable. Ayan. So, kaya ako madalas na sinasabi na napakatumal ng tindahan ko kasi po literal talaga na matumal yung aking tindahan at walang masyado akong kapitbahay dito. Meron man akong mga kapitbahay pero hindi sila madalas bumibili sa akin. Mas gustuhin pa nilang bumili sa taas kasi sa taas mga kasari meron po kami dong mga patyangge. Bago makakarating dito sa amin, dumadaan muna sila sa tiyangge. Kaya ayan, pagdating dito sa akin, siguro pag may nakakalimutan sila, yun na lang talaga ang binibili nila. O siya mga kasari. So medyo marami napahaba yung daldal ni, ano, no, ni kasari. Na-share ko lang naman kasi nga, merong madalas nagko-comment dun sa akin na baka daw yung tindahan ko kaya matumal kasi hindi kompleto. Kaya daw yung tindahan ko matumal kasi baka may marami daw tindahang nakapaligid sa akin o di naman kaya nasa dead end road ako. So, ang totoo doon mga kasari, ayan, sinabi ko na nga na nasa dead end road ako at wala akong masyadong kapitbahay. At saka yung tindahan ko, hindi nga kompleto pero ang sinisigurado ko naman na kung ano yung mga hinanap sa akin ng mga customer ko is talagang paulit-ulit at pabalik-balik lang na yun na lang talaga ang palagi kong binibili. So si Kasari, kahapon nakapag-grocery at ito ngayon napamili ko, isang plastic lang kasi pinipili ko lang kung anong hinahanap nila sa akin. O siya, yan na lang muna ang aking daldal sa inyo.